Ayan po, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Ayan po, ay tayo po ay muling magre-reaction po dito sa Jomcar na talaga episode 75, birthday ni Carla. Ayan, mga kapatid. At talaga nga naman, nakakakilig. Sobra po talaga ako'y kinikilig. At dito nga po na maraming inabangan po talaga yung birthday ni Baby Carla at talaga naman, grabe po, milyon-milyon po na nag-abang na talagang mga pasabog po dito sa birthday ni Baby Carla. Ayan. At alam naman natin po, ang Jomcar talaga ang daming nagmamahal at lalo pong naging excited po kung ano po yung mga gaganap dito sa birthday ni Baby Carla. At yun nga po, limpak-limpak pong salapi ang natanggap ni Baby Carla. Talagang naging instant millionaire po. Ay, Diyos ko po. Grabe talaga po yung mga pasabog po talaga ng mga community at mga nagmamahal dito po sa Jomcar. Ano? Lalong-lalo na po yung mga sponsor, mga big sponsor po, mga VIP, talaga pong naglabasan po ang kanilang limpak-limpak na salapi. <laughs> Ay, Diyos ko, grabe po talaga ako eh. Talagang kilig-kilig po talaga ako. Si Kalingap Rab nga po ay lagi talagang natili, lalo na yung nagbigay na po sila ng promise ring na sinabihan si Baby Carla na "I love you." Ay, official na po na sinagot naman ni Carla na "I love you too." Kaya po nagdiriwang ang mga milyon-milyon na nagmamahal po dito sa Jomcar, di ba? Kaya mga kapatid, ay abang-abangan po at nakaka-excited po yung mga pinakikita po nilang grabe talaga. Hindi ako makamove on. Kahit po ilang beses ko nang pinanunood, ay nandiyan pa rin po yung mga kiligan. <laughs> Kaya shout out po sa inyong lahat at ako po talaga, mga kapatid, hindi ko po talaga ito kayang gawin yung ginawa po ni Miss Yang. Dahil si Miss Yang po dyan, ang founder, na-handle niya po ng tama at napakaganda po ng birthday ni Baby Carla na Kahit sino po ang nagsasabi na ito si Miss Yang, talagang kahit nasa ibang bansa siya, nagawaan niya ng paraan na maging maganda lang po yung event ni Carla. Totoo yan. Dahil kahit sino po ang nanood, grabe po yung compliment po dito sa mga event na talagang grabe. Yung mga surprise na talagang naloka po ako doon sa mga paampaw, talaga grabe. Talagang hindi na natin po mabilang. No? Na ito si Jomar, ang laki ng natanggap. At hindi naman po natin yan maano dahil si Jomar po ay nagcha-charity. At dito po din kay Baby Carla, kay Carla po, sana ma-handle ni Baby Carla lahat na pirang natanggap niya po, ma-handle niya sa tama para sa pag-aaral niya at hindi na po siya mahihirapan, ang pamilya nila na mayroon na talaga. Ilagay nila po sa maganda, sa tama na para pagdating man na wala na pong sponsor, ay talaga pong mayroon na. Mayroon na pong kabuhayan na mai-handle at mayroon na po na siguro naman yung perang natanggap na sobra-sobra na po yun sa pag-aaral niya. At alalahanin po natin, may channel na po si Carla at nakita na po natin nga po yung mga taong nagbigay, talagang milyones po, milyon-milyon ang mga nagmamahal, nagsusuporta po dito sa Jomcar. Kaya thank you so much po sa mga VIP na sponsor. Ayan, hindi ko na kayo maisa-isa. Alam niyo po mga kapatid, natawa po ako sa sarili ko na lagi ko pong sinasabi, maraming salamat po kay Andy Gabral at kay Connie Reyes. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, nalaman ko lang po, may nag-comment sa akin, ayan, nakatabnil ko po dyan, yung comment po na <laughs> ako'y nagpapasalamat po kay Ma'am Connie Sanchez, hindi Connie Reyes. Alam niyo po, sa kakapanood ko po ng teleserye ni Ma'am Connie Reyes, nasabi ko po yan dito sa yung vlog ko kahapon na maraming salamat sa iyo, Ma'am Connie Reyes. <laughs> Sa totoo lang po, yung binabanggit ko po na Ma'am Connie Reyes, yun po ay yung sa teleserye na Connie Reyes. Hindi po si Ma'am Connie Sanchez. <laughs> <laughs> Alam niyo na po si ate niyo Malou na pag nai-excite po. Dahil po pinanonood ko po na natutuwa po ako pag si Ma'am Connie Reyes po yung gumaganap sa teleserye, lalo tuwang-tuwa po ako. Kaya po, nadala ko po sa ano ko na, Ma'am Connie Reyes, thank you so much sa pagka-generous mong sponsor. <laughs> Yung pala, Ma'am Connie Sanchez. Ayan. Nandiyan po sa thumbnail ko ang pagpapasalamat ko sa inyo na talagang sobra-sobra po yung pagmamahal nyo kay Carla. At milyon-milyon na mga viewers na nagpapasalamat ako at naging instant millionaire po ang ating Princess Carla, Baby Carla, ayan. Na talaga nga naman po yung grabe. Ako po talaga hanggang ngayon hindi ako makapag-move on po dito sa mga nangyayari po kay Baby Carla na talaga pong naging instant millionaire. Na ang ganda talaga ni Carla. Sobra. Na-amaze talaga ako pag pinapanood ko. Sobra po talaga, grabe. Na maski sino po ang nagsasabi na hindi biro po yung event ni Carla nung kanyang birthday po talaga na talagang naranasan niya na po yung pang milyonaryong event, ano. Kaya marami tayong aabangan po diyan. Ako, ito talaga yung inabangan ko yung birthday ni Carla dahil kahit alam ko na po na maraming surprise pong magaganap dito kay Carla. Pero ay nanatili sa akin na tahimik, hindi ako nagsasalita para dahil gusto ko rin pong ako mismo ang makasaksi, yung makita ko kung anong mga kaganapan po, di ba? Kaya nga no, nung ako'y nanonood na habang nagla-live si Kuya Val, napapatili po ako at laglag po yung luha ko talaga, promise. Ito po yung hinahangaan ko talaga kay Carla na yung nagbigay siya ng pahayag na yung nag-promise talaga siya na hindi niya iiwan po ang Kalingap. Nakilala siya sa Kalingap, mananatili siya pong Kalingap. Yun po yung talagang hinangaan ko sa kanya na kung tutuusin po, pwede na siyang gumawa din ng community niya. Pero po ang community niya po ay ang Kalingap. Hindi, ang dami po ah. Ang dami pong nagmamahal kay Carla. Milyon-milyon pong viewers po ang nagmamahal kay Carla. Pero po, never pong inisip ni Carla na siya ay magkakaroon ng community na ibang community, pero mananatili siyang Kalingap. Community ng Kalingap. Kaya dito po tumaas yung respeto ko lalo kay Carla at kay Jomar. Dahil kaya na nila po. Sa mga VIP pong sponsor ni Carla, kayang-kaya niya po. Ang dami po. 'Di ba? Kita niyo yun. Yung 330,000, hindi yun la billboard lang. <coughs> Sa totoo lang yung, alam niyo po mga kapatid, habang po pinapanood po yung surprise po yun na bubuksan niyo yung malaking billboard na, oh, billboard ba yun? O yung malaking placard na nakatakip na surprise, na isinusurprise sa kaya, no? Ang akala ko po yun 1 million. Kaya si kino-comment ko nga doon, ay nako, alam ko na yan, 1 million. Pero yung 330,000 po, malaking bagay po yun. Napakalaking bagay po yun na surprise kay Carla. Yung kabuuan po yun, yung mga binigay kay Carla, yun ay mahigit talaga po yun ng 1 million po yung nagastos. Tapos yung mga binigay po diyan sa dalawa, kay Jomar at kay Carla, at yung 330, mahigit pa siguro po, nasa 1 million po. At doon po ako'y nagulat na sabi ko, baka na naman ito magkagaya po doon noon, noon, noon. Kung natatandaan niyo po na may ibinigay po na isang ganyan na 1 million. Naging instant millionaire daw. Kauna-unahan daw po na instant millionaire si Rina. Pero po, yung 1 million pala yun po na nandoon, wala pang pera. 1 million ay drawing lang pala po. Hindi po kagaya dito sa 330,000 ay may kalakip na po na tseke talaga. Yun po ang totoo. Kaya po mahirap yung sasabihin na 1 million na wala pa naman, drawing lang pa pala. <laughs> Dito po ako eh, talagang, talaga yung dibdib ko po talagang kumakabog na. Sabi ko, siguro naman po hindi naman totoo yun na mga ganun-ganon na nakita naman natin na ibinigay naman po yung mga check na talagang mayroon, 'di ba? Kaya yung mga nagsasabi po na pabida-bida po yung mga VIP na sponsor ni Carla, no. Talagang may mga sinabi po sila. At nandiyan po yung mga pangalan nila. Maraming salamat sa inyo mga titas na talagang nagmamahal kay Baby Carla. Thank you so much kay Andy Gabral, kila Ma'am Connie Sanchez at Chine. Basta nandyan na po, hindi ko na kayo maisa-isa at sa mga viewers na million-million na viewers po ni Baby Carla. Thank you so much sa inyong lahat. At hanggang dito na lang at Abangan niyo po ang excited po natin uling reaction dito kay Baby Carla at sa Jomcar talaga na ako, excited po talaga ako yung proposal na naman ang inaabangan ko. Yan talaga na ba na talagang kinikilig po ako dito sa dalawang to. Ang Jomcar talaga siguro yung unang-una na tan tan taran, tan tan taran. At aabangan po natin yan pag sila na po ang nagtantaran. <laughs> At ang mga VIP po na sponsor ni Bibi Carla, sila po ang mga magiging pangalawang magulang ng Jomcar. Yan, marami pong salamat. Salute ako sa inyong lahat. At yun, ang mga sinasabi nga at talaga pong nagpaulan kay Kalingap Rab sa kanyang premiere. Talaga po, nagkontisan si Ma'am Jenny, si Ma'am Connie, at si Sir Andy Gabral ng mga pakulay po dito kay Kalingap Rab at kay Kuya Val. Yun po ang totoo. Kaya huwag tayong magko-comment ng hindi maganda dahil po sa palipad po nila itinudo dito sa premiere ni Kalingap Rab at ni Kuya Val na mula po talaga yung kanilang mga live ni Kuya Val at premiere ni Kalingap Rab. Talagang yun na lang po yung pinanonood ko kahapon. Ayan, thank you so much po sa mga VIP sponsor at mga viewers na nagmamahal kay Baby Carla. Thank you salute. We love you so much. Bye-bye. Miss Yang, grabe ka. Congrats sa'yo. Makurot ko ang singit mo. Turuan mo ako sa sinasabi mong yan kung paano at i-promote po natin ang Pungkit. <laughs> Si Pong at si Ingkit. Ayan. Tutukan po natin na sana po ay bagay sila ni Pong at saka ni Ingkit. Di ba ba, Miss Yang? Yay! Bye-bye! We love you so much. Suportahan po natin ang Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs at si Kalingap Rab at si Dan at si Ido. Yan. Bye-bye! We love you. Bye-bye! Bye-bye!